Sa kaugnay pa ring balita, mabilis na pinakilos ni Pangulong Bongbong Marcos ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pangangasiwa ng Office of the Civil Defense at National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C upang tugunan ang matinding pinsala na iniwan ng lindol sa Cebu. Nagpaabot din ang Pangulo ng dasal at pakikiramay sa mga pamilya at kaanak na naulila matapos ang trahedya. Narito ang ulat ni Leth Narciso.
Nagpaabot ng taus-pusong pakikiramay si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga pamilyang nawala ng mahal sa buhay matapos yanigin ng magnitude six point nine na lindol ang Cebu. Sa isang mensahe, sinabi ng Pangulo na ipinagdarasal niya ang kaligtasan ng mga nasugatan at lahat ng naapektuhan ng lindol. Tiniyak ni Pangulong Marcos na tinututukan ng pamahalaan ang pagtugon sa epekto ng lindol at sa pangangailangan ng mga residente. Ayon sa presidente, nasa Cebu na ang mga kalihim ng iba't ibang ahensya para magbigay ng tulong at suriin ang pinsala. Tinitiyak anya ng D P W H ang kaligtasan ng mga kalsada at tulay habang ang D O E ay kumikilos para maibalik ang supply ng kuryente. Sinabi rin ni Pangulong Marcos na ang Department of Health ay nagpadala ng karagdagang tauhan sa mga ospital at ang D S W D ay naghahatid ng pagkain at iba pang tulong. Patuloy anya ang Bureau of Fire Protection sa search and rescue operations habang ang P N P ay nakatutok sa pagpapanatili ng kaayusan at pagtulong sa mga operasyon ng pagliligtas. Binanggit ni P B B M na pinamumunuan ng O C D at N D R R M C ang koordinasyon ng lahat ng ahensya para matiyak ang mabilis at maayos na pagtugon. Kasabay nito'y hinikayat ng Pangulo ang lahat na manatiling alerto at makinig sa abiso ng mga lokal na pamahalaan. Para sa M B C T V Network News, ito si Leth Narciso ng D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.